Binuksan na ang floodgate sa kahabaan ng Roxas Boulevard sa Maynila bilang isa sa mga hakbang para maibsan ang pagbaha sa lugar. At para nga sa ibang detalye, live mula sa Maynila, si Mon Gualvez. Magandang umaga, Mon. Ano na bang latest dyan?
Nikki, katatapos lamang buksan yung isang floodgate dito sa Roxas Boulevard para nga makatulong daw na makalabas kaagad sa Manila Bay yung tubig na maiipon tuwing binabaha nga ang ilang kalsada dito sa lungsod. Gamit ang crane, pinangunahan ng lokal na pamahalaan ng Maynila at MMDA ang pagbukas sa floodgate na nasa bahagi ng Manila Yacht Club. Aminado ang mga otoridad, hindi kinakaya ng nakapwestong sewerage treatment plant o STP sa lugar yung volume o dami ng tubig bago ilabas sa Manila Bay. Kahit kasi minsan wala pang bagyo nitong mga nakaraang araw, sunod-sunod na ang nararanasang malalakas na ulan na nagresulta ng baha sa malaking bahagi ng lungsod. At dahil diretsyong lalabas na sa binuksang floodgate yung tubig na may kasamang basura, nagpwesto rin dito ang MMDA ng trash trap o harang sa mga dadaloy na kalat. Nangako naman ng Manila LGU ng dagdag na tauhang tutulong sa MMDA para humakot ng maiipong basura. Ang binuksang floodgate ay makakatulong tuwing binabaha yung Ermita at Malate area. Nakahanda rin daw buksan ang isa pang malaking floodgate sa bahagi naman ng Remedios kapag kinailangan. Pangako ng mga otoridad, isasara rin ang mga floodgate kapag tag-init bilang pagsunod pa rin sa mandamus order ng Supreme Court na linisin ang Manila Bay. Nikki, paglilinaw ng lokal na pamahalaan ng Maynila, itong ginagawa nilang pagbubukas ng floodgate e pansamantalang tulong lamang o remedyo para nga kapag binabaha itong lungsod. Ito ay talagang pinakahiling pa rin ng LGU ng Manila ay talagang dagdag daw na sewerage treatment plant para nga mas madaling makalabas yung tubig na naiipon hindi lang sa Roxas Boulevard kundi yung mga nabanggit nating areas kanina gaya ng Malate at Taft area. Nikki.
Mon, bukod nga dyan sa pagbubukas ng floodgate, meron pa bang ibang mga hakbang o planong MMDA at pati na rin ng Manila LGU para maibsan nga yung pagbaha dyan sa lungsod?
Technically, ang sinasabi pa rin talaga nila, eh, isa sa mga reason bakit marami pa rin o nararanasan pa rin yung pagbaha eh, yung basura. Kaya talagang ito yung naistutukan ng LGU ng Manila at ng MMDA. Hindi nila, sinasabi nga nila, hindi nila kakayanin ito mag-isa. Kaya naman kailangan pa rin nila ng tulong ng taong bayan hinggil sa pagsisegregate ng kanilang mga basura. Kasi kanina nakita namin talagang dito sa Manila Bay, talagang mano-manong nililinis ulit ng mga tauhan ng MMDA at ng Manila LGU yung mga naiipong kalat dun sa gilid ng Roxas Boulevard, bagay na talagang halos hindi maubos no araw-araw. Kaya naman ang panawagan ni Manila Mayor Isko Moreno sa mga taga Maynila, particularly eh, yung mga basura ilagay do talaga sa mga tamang sisidlan at kanila do itong kukolektahin araw-araw. Nikki.
Yan ang Express Report ni Mon Gualvez.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa pasada ng mga rumaratsyadang balita, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News5.